Grabe. Ayan guys, kung gaano ka traffic. Ngayon, oh. Hmm. Yan, holy traffic tayo ngayon. Ayan. Shout out nga pala dito sa delivery ng Lalamove, oh. Ayan, delivery Lalamove, shout out. Ayan. Ayan, oh. Nasusundan natin delivery. Yung L three hundred. Hmm. Ayan. L three hundred dito yun sa may Guadalupe. Grabe naman ang traffic ngayon guys. Inabot tayo dito ng traffic. Ayan oh, makikita naman. Ay, at saka uulan na rin siya ngayon, no? Ayan oh, uulan na. Uulan. Dito pa lang tayo sa may Guadalupe Station. Hmm. Yan ang sinasabi sa hula. Hula, hula, hoop. Hmm. Yan oh, shout out kay kuya naka electric bike. <laughs> Nag counterflow na doon. Ah, sana hindi ka makita dyan ng M M D A. Pag nakita ka, yari ka kuya. Ayan. Dito pa lang tayo sa may Buendia. Ayan. U-turn slot, Buendia, M R R. Ayan, no. Hmm. Ayun, oh, kala ko bus lane lang yan. <laughs> Kala ko bawal dyan ang motor. Bakit pag, pag H P G pwede kahit saan, kahit counterflow. Ayan. Sinasabi nila bus lane lang, bus lang ang pwede dyan, tsaka ambulance. Hmm. Grabe talaga, no? Iba na talaga. Hmm. Dito pala tayo guys, oh, tapat ng Rockwell. Sana tayo abutin na ng ulan dito. Hmm. Buti pa si kuya, hayahay lang yung deliver nito. Hmm. Saan niya, makakarating din tayo dyan sa ating dideliveran yan. Sabi ni kuya, makakarating din daw sila sa dideliveran nila. Kaya mekos-mekos lang kuya. Mm-hmm. Mekos-mekos lang si kuya, oh. Mm. Mekos-mekos lang.
Mekos-mekos lang si kuya. Hmm. Mekos-mekos lang kuya, no. Hmm. Sensya na kayo guys, medyo magalaw yung ating stand. Ang ating pinaglalagyan ng cellphone medyo magalaw. Alright. Dito na tayo. Moving. <laughs> Moving pa to EDSA. Ano araw nga pala ngayon? Martes ano. Kaya pala ganito guys ang traffic ngayon dito. Medyo tinanghali tayo kaya inabot na tayo ng traffic. Buti pa yung tren, dire-diretso. Oh. Sabi niya, wala traffic traffic, sabi ng tren. <laughs> Oops. Bilis niya. fifty K P H daw, pero lampas ng fifty K P H yun. Kahit i-google natin. Alright guys, baka hanggang dito na lang ating video. At uh, traffic naman, no, kita naman, no. Ayan, no. O, banti preno tayo ngayon. Ayan.